Ang ating pong academic discussion ngayon ay yung pong mga binitawang pananalita po ng nag-resign po na Vice Presidente. Ang kanyang pong binitawan ay na mga pananalita ay kailangan po raw, ma-appoint po raw na Department Education Secretary ay dapat po raw manager, leader and manager. Yun po daw dapat ang ma-appoint. At pinagkakatiwalaan ng presidente. Although, ando na po tayo na dapat pinagkakatiwalaan, meron pong tiwala yung appointing authority. Hindi po dahil sa kailangan niya pong maging partisan. Kailangan niya pong mag-incline o pumabor sa sitting authority. Hindi po yun ang dahilan. Dapat po maging independent po yung ano, yung appointee. Kasi po, yung branch of the government na kanyang pamumunuan, eh, non-partisan ano po yun eh. Non-partisan agency po yun. Yung pong function po nun, purely education services lang po. Hindi po pwede yung sinasabi nila. Eh, parang matagal na po yata sa politika. Parang hindi pa po yata maayos yung kanilang pag-iisip tungkol sa bagay na yun. Eh, ibig po ba sabihin eh, ang isa pong educator na nagpakadalubhasa sa kanyang propesyon bilang guro at nagsanay ng napakahabang panahon sa pribado at sa publikong mga eskwelahan ay hindi pa sapat. Sa akin pong pananaw, sapat na po yun dahil dapat po isa pong guro talaga dahil alam niya yung ins and outs of the office eh. At saka yung mga grievances ng mga stakeholder, the parents, students and teacher. Eh, hindi ko naman po sinasabi na wala pong kakayahan yung mga gusto nila i-appoint o yung papalitan po. Pero more likely po eh, para sa akin eh, my personal opinion, eh, mas nararapat po yung educator. Sana po, naiintindihan nyo rin yung gusto kong iparating. Hindi po dahil sa kumukontra po ako sa mga tao, galit po ako sa tao, kundi kung ano po yung tama. Si Brother Army Luistro nga, na-appoint ni Pangulong Benigno Aquino eh. At saka yung marami pang ibang na-appoint eh. Na although hindi natin maiwasan yung mga papuri at saka mga complaint, eh kasama po yun sa pagsisilbi eh. Ang pinag-uusapan lang lamang po natin ay yung mga binitawang pananalita, yung mga taong nagsasabi na dapat po raw na maging gano'n ang kwalifikasyon ng mamumuno.
Nasa inyo na pong pangunawa kung ano nga po ba talaga ang para sa inyo ay ang dapat na kwalifikasyon. Ngayon, kung meron po kayong sariling naiisip na para sa inyo yung kwalifikasyon, eh, kailangan ay tignan nyo rin kung ano yung nasusulat sa batas. Kasi po, yun po yung direkta at magsasabing yun po talaga yung pong kwalifikasyon na nararapat para sa isa pong Department Education Secretary. Nakasulat naman po yan sa ano. Hindi po pwedeng walang nakasulat na mga guidelines yan eh. When it comes to selection of Department Education Secretary. Ang nangyari po kasi dyan, eh, political ano po yan. Political interest po yung namayani po dyan. Kaya sana po maging matuwid at naaayon naman po sa pangangailangan yung pong pagpili at yung magandang serbisyo naman po ang makuha po ng mamamayan ng Pilipinas na manggagaling sa kanila bilang halal ng bayan. Sila po kasi hinalal eh. At pinagkatiwalaan ng tao na magagampanan nila yung mga tungkulin, responsibilidad bilang halal ng bayan. Kasi po, dahil nga po sila po ay inoffer nila ang kanilang sarili na sinasabi nila na sila raw ang dapat na nakarapat dapat na qualified para maging leader o pinuno o taong angkop din sa posisyon. Kaya nakuha po nila yung tamang boto o paghalal para doon sa opisina o pwesto kanilang hinahangad. Kaya marami po sa ating mga kababayan o marami sa Pilipinas, mamamayan ng Pilipinas na wala pong pakialam sa mga nangyayari sa ating bayan eh. Kailangan po maging mapagsuri po tayo at obserbahan po natin yung mga nangyayari sa kapaligiran natin. Yun lang po. Lagi po kayo mag-like, share, and subscribe.